Pinutakti ang isang post ng Facebook page dahil makikita kasi sa naturang post ang poster ni Pinoy Big Brother Community Season ten Celebrity Big Winner Angie Salvacion na gaganap sa Tabing Ilog The Musical twenty twenty-three. Angie Salvacion, gaganap sa dating role ni Desiree Del Valle bilang Coron sa Tabing Ilog Musical twenty twenty-three, saad sa caption ng post. Dagdag pa rito, mapapanood ang Tabing Ilog The Musical simula ngayong November ten hanggang December seventeen sa PETA Theater. Nagbahagi naman ng iba't ibang reaksyon ang mga netizen sa nasabing post, narito ang ilan sa kanilang mga komento. Lakas ng kapit ni Angie sa kapamilya, agusin mo muna pag-iyak mo yung mararamdaman ng manonood, hahaha. Matatanda ang inalok ni showbiz columnist Ogie Diaz si Angie ng libreng workshop kamakailan. Inanyayahan ni showbiz columnist na si Ogie Diaz ng libreng acting workshop. Ang dalawang Linlang stars na sina Angie Salvacion at Isidore Kobe o mas kilalang Kais. Napag-usapan kasing muli sina Angie at Kais sa Showbiz Updates kamakailan dahil umano sa mga hiling ng netizen na ipasok ang mga ito sa workshop ni Ogie. Kaya naman sa pagkakataong ito, tila binubuksan na ni Ogie ang pinto para bigyan ng pagkakataon sina Angie at Kais na linangin pa ang kanilang kasanayan sa pag-arte. Kung gusto ni Angie Salvacion saka yung si Kais, libre ko kayong ewo workshop, hindi ko kayo pagbabayaran, anyaya niya sa dalawa. Inokray na naman kasi ng netizens ang pag-arte simula noong kumalat ang isang spliced video mula sa teleseryeng Linlang ng Prime Video. Pero sa kabila ng kaliwa't kanang pamumuna at pambabatikos, may ilan pa rin naman nagpahayag ng suporta kay Angie. Give chance baka may ibubuga pa, go lang Angie, wag pansinin mga basher mo, tawanan mo sila. Nice, more blessings, nga nga bashers, okay lang yan para ma-practice, go Angie. Let's give her a chance, musical naman and magaling din siya kumanta. Nauna nang punahin ni Ogie sina Angie at Kais sa kanyang Instagram story, pinutakti tuloy siya ng ilang fans nina Angie at Kais dahil tila naging harsh umano si Ogie sa binitawan komento lalo pat baguhan pa lang naman ang dalawa. Sino raw bang batikang artista ang hindi naging baguhan, pero nilinaw naman ito ni Ogie at sinabing ilagay na lang umano sila doon sa ibang teleserye kung saan sila nababagay.